Ouch. Yan na po. <laughs> Mapasukin na po namin ang, ang haunted forest.
Forest.
The haunted forest. Ito yung isa.
Ayun, nilang ko eh. Saan tayo? Ayan, kunin mo.
Saan?
Mamaya kunin natin.
Mamaya pagdaan natin. Yan. Dito kami sa gubat. Aray. Masyadong masukal ang daan. Aray ko, aray ko. Aray. Ang hirap maglakad pag may rayuma. Aray. Yan guys. Yan yung dinadaanan namin. Itong isa. Ah!
Manalaglag na mangga.
Sino yun? Ang sakit. Ang sakit, may namamato. Yan yung mga, mga kasama naming walang pakisama. Walang ginawa kundi mang-iwan. Walang ginawa kundi mang-iwan. Kaya guys, huwag kayo mai-in love sa mga ganyang lalaki. <laughs> Hindi uso sa kanila ang salitang gentleman.
Dito tayo nakakuha na ng ano, di ba?
Diba? O guys, ga, sa gustong makakuha ng number dito, P M lang.
Ano ba naman? Visit ka, Talin. P M dito tayo nakaano, di ba? Wala na.
Yan, yung magandang babae sa gubat.
Ano yan? Passion fruit? Mm.
Oops! Nawawala na yung mga kasama natin. Ito ang adventure na hindi nyo gugustuhin. Yan, syempre, may kasama kaming pumasok sa gubat pero ang sexy!
Ganyan yung suot eh, no? Ano yun? Ano yung pinagkakaguluhan nila doon?
Woo!
Bilisan nyo!
Ay, ayun o, ang dami. Maraming kakao.
Ayun, ang dami. Bilis!
O, ayun guys, nakakita na po sila ng maraming puno ng kakao.
Doon na yung kakao pinapahinog ko eh.
At may nagki-claim. Sa likod ko na sila daw, siya daw ang nagpapahinog.
Hoy! Kami nagpahinog niyan! Hello guys!
Sat Nix!
Hoy!
Ah.
Hoy, bigyan mo si mama. Ayan, we had a cacao there. See? See?
Ito pa ba yun? Ilaw pa
Wow.
Sige na, na, na.
yan, Long. Wala pa yan, Ki.
Wow.
Ito na yung na, ano, pinahinog natin.
Ayun, naman kay Choy, nakuha niya rin.
Kaya mo yung pili.
Ayun, pili kayo.
Yan.
Ay.
We have cacao there.
Ayan.
Ayun o, ano pala yan?
Yan, cacao, cacao.
Ah, kaya.
See, pag ganito ka kagubat, marunong ka lang maghanap, magkakakuha ka ng mga nagkalat na kakao.
Kaya passion fruit mo.
Hello.
Ito po, yung mga, mga walang pakisama.
Ano yung sa taas?
Nakatawa si Tantan eh.
Kulay ano na.
Wala pa yun.
Hindi, dapat dilaw na siya.
Yan, yan.
Sa gustong kumuha ng number, ulitin ko ulit, P M lang. <laughs> Sa gusto mo ako ng number ng magandang girl na yan.
Uy, akyatin nyo na yung kakaano, pili.
Tara. Yan ano naman binasod lang ng gago.
Ha?
Wala pa yun eh. Pinag-grill mo muna dapat eh.
Mm.
Ano, dan.
Ayan oh, binasod nila yun oh.
Kaya yung kakuhain natin.
Ayan.
Hukatin mo na.
Okay, guys, don't say bad words.
Tara, akitin natin.
Tangina mo, ako paakyat.
Katin nyo na.
Dalawa tayo.
Parang hilaw pa naman yung pili na yan.
Pahawak ka ako.
Asan ang pili?
Ayan, ayan, sarap mo.
Ay, no. Ito, ito rin oh.
My God, ito!
Ay, wag na.
Ito, pili oh.
Shit!
Yeah. Hilaw pa yan, Long.
Oh my God!
Oo nga.
Wala ko, ito, negro.
Oh my God! Oh my God, pili nga.
Pili parang hilaw pa.
Hindi, marami yan sa taas.
Violet, eh, violet dapat yun eh.
Guys, ganito pala ang pili. Hindi ko alam. Ayan, ganyan yung pili. Yan.
Oh, aray ko, putang ina, hilom.
Ayun sa taas, ang dami na.
Murag timbuto.
Oh, may nag, ano na, may mga unggoy na.
<laughs> Yan. So guys, ito yung mga kasama naming unggoy.
Ito ko yan.
Yan, yan, yan. So there, ang daming pili. Ayan, oh. Guys, nakikita nyo ba yan? Ang pili na yan.
Ito puto, naman ako.
Ayan, oh. Nakikita nyo ba yan?
Pagkuha ko ng tao, tayo na.
So, so I didn't expect it that.
Nandun na binaba. Ang sakit, naman ang kaka <laughs> dun eh.
Ang laki-laki pala ng puno ng pili.
Ito yung ano, plastic.
There.
Wala. Ito yung eco bag na Ate Sally.
See.
Meron pala kami na.
Ay, hilaw pa. Hilaw pa, sayang.
Hello po.
So, binit-bit-bit-bit pa, hilaw lang pala.
Wala, sayang.
Hindi, wag kumain din.
So, we'll try this one.
Wag, dilaw pa yan.
Ay, puta ka. Hindi, pwede na.
Kulay ano?
Ay, puta ka.
Mmm!
Pwede na.
Dami sobra, kahit saan ba.
Masarap. Masim-masim. Matamis. Mm.
Ito, ang bag.
Mm.
Mm-mm.
Hindi ako pa, be.
Ha? Tagal naman yan.
Ang ganito kumain yung social ng pili.
Oh, basagan mo ng isa, oh.
Ng ano.
Wala, ilaw yan. Aray ko, ilaw yan.
Hilaw yan.
Ano bakit eh, kulay green lahat, nakita ko na eh.
Ang ina mo tanda, pinakato pa ako eh.
Ito, kabisado ni Longlong to eh.
<laughs> Kaya di ako makyat eh.
Taga Bicol yan eh.
Bicolano yan.